Yan, mga kalingap, andito tayo sa bahay ni Kuya Andy. It's his birthday. Wow, sarap to.
Grabe, oh, sarap.
Sige, sige.
Grabe.
Ay, pasensya na kayo sa akin nakayanan.
Sobra na nga to ay. Hindi pa naman maubos yan.
Parang ko naglechon ka ng elepante, Kuya Andy.
Tingnan niyo yung kutsara, oh, ang kintab.
Sabi tinulang manok. Eh, tinulang manok mo.
Sa akin Sa akin ang gusto ko dyan, tinalo.
May pansit yan, may pansit. Tinalo?
Tinalong manok.
Oh, nandiyan, nandito. Hanapin natin.
Tinalong manok? Oo, tinalong manok.
Oh, pinggan, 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 pinggan. May pinggan pa nga ba tayo dyan?
Paper plate na lang po.
Ha? Paper plate na lang. Ah, paper plate. Ako, wala na tayong pinggan.
Bibili tayo sa SM.
Yan. Hindi magbabago.
Salamat at napakabuti mo. Sa'yo ko nakita yung pag-uugali na ang tao hindi pwedeng alis ng Doon ako bilib, doon ako bilib at happy happy birthday.
Ayan, ay, talaga. Salamat, salamat.
Ididikas kita.
Kiss, kiss. Kiss mo, kiss mo.
Ididikas kita. Salamat ha.
Salamat, salamat. Salamat po.
Dadaanin na lang sa Gcash ah.
Ay, grabe.
Iihi mo na tayo.
Hindi talaga pinapansin ngayon ang pansit.
Hindi na pinapansin ng pansit. Sayang lang yan. Puro pansit, pansit, pansit.
Isang ano lang ito.
To, akin na to. Sure na to. Akin. Sure na sure.
Pag kamo, iniba mo yan. Pag matunaw yan mamaya,
Hindi. Solid naman to. Solid.
Takpan mo.
Kaya nga, mga basa, basag. Sandali.
Pwede ba Gcash? Cash talaga. Bawal. Bawal. Bawal.
Bawal
Okay, kanta natin, kanta natin.
Happy birthday to Happy birthday to you.
Ay, grabe. Salamat, salamat. Ay, grabe.
Thank you, thank you.
Salamat, salamat.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Ay, salamat.
Ay, yung iba dyan, baka naman eh, kahit 20. Abay, hindi pwede walang bibigay.
Salamat.
Oo. Okay?
Pinaiyak mo si Kuya Andy, Kuya Bal. Pinaiyak mo.
Yan ay pagmamahal man niya sa akin. Hindi yan sa pera, kundi sa pagmamahal natin sa kanya. Yung walang bibigay, mag-kiss na lang.
Kiss ka.
Ayaw na. Ang kwarta na sila. Sabi na. Sabi niya. Hala ka dyan.
Yung kanyang asawa. Yes, asawa. Kiss.
Salamat po. Maraming
Last message po ni Andy Kayakap.
Maraming po salamat sa iyo. Hindi po aking luwasan yung pagdating sa inyong pagpunta rito sa aking birthday. Marami po salamat. Umasa po kayo lahat, mga kababayan. Lagi ko po sinasabi ito, nandito na po ako mamamatay sa Team Kalingap. Katapatan po kaya Kuya Bangka at Team Kalingap. Marami po salamat sa inyo lahat.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Salamat po ng marami.
Okay, salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay. Busog kami. Kanipid na manok.
Sarap talaga. Grabe.
Sarap talaga. Okay, so yung gusto mo, eh, umuwi na kayo. Kami na kami.
Ikaw, ba't di ka nag-kiss?
Ha? Ako ba MC?
Nakalusot pa rin ah.
MC.
Ganun pala yun.
MC.
Ano na, sayawan na.
Oh, dance na dance. Dance. Sayawan na naman.